Talambuhay ni Willie Revillame, mula sa kahirapan hanggang sa kayamanan at pagmamahal ng masa. Hindi mo na kailangang maging perpekto para mahalin ng masa. At walang hadlang ang kahirapan kung buo ang loob mong magtagumpay. Ito ang kwento ng isang simpleng tambay sa kalsada na naging milyonaryo, artista, TV host, at negosyante. Pero sa kabila ng lahat ng kayamanan, tagumpay at kasikatan, ang puso niya ay nanatiling para sa mahirap. Siya, si Willie Revillame, at ito ang kanyang hindi mo pa naririnig na talambuhay. Simula sa wala. Si Willie Revillame ay isinilang noong January 27, 1961 sa Manila. Bata pa lang siya ay naharap na sa matinding pagsubok. Galing sa isang mahirap na pamilya, maaga niyang natutunan ang realidad ng buhay. Walang permanenteng tirahan at kung minsan ay sa jeep, bangketa o kahit saan sila pinapatulog ng kanyang ina. Pero hindi ito naging hadlang sa pangarap ni Willie na makaahon sa hirap. Sa murang edad, naghanap buhay siya bilang kargador, construction worker, at nagbebenta ng sigarilyo sa kalsada. Anumang trabaho, basta marangal at may kita, wala siyang takot sa trabaho. Kahit pa nakakapagod, at sa puso niya, alam niyang hindi habang buhay ay ganito ang kanyang kapalaran. Una sa showbiz. Noong 1980s, unti-unting pumasok si Willie sa industriya ng showbiz. Una siyang naging sidekick sa mga pelikula ni Randy Santiago, Dolphy at iba pang komedyante. Kahit maliit pa na role lang, naging masaya siya dahil dito niya unti-unting nahasa ang kanyang talento sa pagpapatawa. Pero hindi naging madali ang lahat. Maraming taon siyang nanatiling supporting character. Walang sariling spotlight. Naranasan niyang mawala ng proyekto, madelay ang talent fee, at minsan ay mawalan ng kuryente at tubig sa inuupahang bahay. Ngunit tuloy lang siya dahil alam niyang darating ang araw ng kanyang break. Wowowee at kasikatan.
Ang tunay na turning point sa buhay niya ay ang pagsikat ng programang Wowowee noong 2005. Dito niya isinabuhay ang adbokasiyang bida ang mahihirap. Hindi lang ito show na puno ng saya. Ito ay isang lifeline para sa mga walang-wala. Ang simpleng lalaki noon ay naging milyonaryo. Nakabili ng bahay, sasakyan, resort, at yate. Pero sa kabila ng lahat ng yaman, hindi niya kinalimutan ang mga taong dati katulad niya, ang mga ordinaryong Pilipino. Sa bawat episode ng Wowowee, Win na Win, Wil Time Big Time, at Wowowin, ibinuhos niya ang kanyang puso sa pagbibigay. Naging simbolo siya ng pag-asa. Habang ang iba ay nagpapatawa lang sa TV, si Willie ay nagbibigay ng pag-asa, tulong at pagkakataon sa mga tao. Pagsubok, pag-alis, at panibagong simula. Hindi rin naging perpekto ang lahat. Maraming kontrobersya ang dumaan. Mula sa isyu sa Wowowee Stampede, pag-alis sa ABS-CBN at mga personal na laban sa buhay. Nagkaroon siya ng sandaling katahimikan. Pero sa bawat pagbagsak, muling bumabangon si Willie. Bumuo siya ng sariling kumpanya, WBR Entertainment, at muling nagbalik sa telebisyon. Patuloy siyang nagbibigay ng premyo, pag-asa at pagmamahal. Hindi na lang siya simpleng host, kundi isa ng institusyon sa pagtulong sa bayan. Buhay bilang ama at tao sa likod ng kamera. Sa likod ng kamera, si Willie ay isang simpleng tao. Isa rin siyang ama na todo suporta sa kanyang mga anak. Marami ang hindi nakakaalam na isa siya sa mga hands-on na magulang sa kabila ng kanyang busy na schedule. Kapag walang taping, mas gusto niyang tahimik lang sa bahay, malayo sa ingay ng showbiz. May mga panahong tila hindi na niya alam kung sino pa ang totoo sa paligid niya. Maraming lumalapit, pero hindi para sa pagkakaibigan, kundi para sa pabor. Kaya't natutunan niyang piliin ang mga taong tunay sa kanya. Sa kabila ng tagumpay, naranasan din niya ang lungkot, pangungulila, at pang-iisahan. Pero dahil sa pagmamahal niya sa anak, pamilya at sa mga nanonood sa kanya araw-araw, pinipili pa rin niyang lumaban.
Negosyo, pagbibigay, at pagbabago ng pananaw sa buhay. Hindi lang siya umasa sa telebisyon. Nagtayo siya ng mga negosyo, isang hotel, restaurant, production company, at iba pa. Pero kahit successful, hindi siya naging ganid. Marami sa kanyang empleyado ay dating kalahok lang sa kanyang mga palabas. Naging misyon niya ang magbigay ng hindi humihingi ng kapalit. Ito ang prinsipyo niya sa buhay. Maraming beses siyang nawalan dahil sa pagtulong, pero hindi siya nagsisisi dahil sa bawat ngiti na nakikita niya sa mukha ng natutulungan, mas higit pa rito sa kahit anong premyo o papuri. Pagbabalik sa TV5 at pamamaalam sa ilang yugto. Pagkatapos ng ilang taong pananahimik, bumalik si Willie sa TV5 sa pamamagitan ng programang Wowowin na naging bahagi ng All TV. Bagamat maraming pinagdaanang teknikal na issue at adjustment sa bagong network, hindi nawala ang kanyang intensyon ang muling ibalik ang saya at pag-asa sa bawat tahanan. Ngunit sa isang punto, siya mismo ang nagdesisyong magpahinga muna. Hindi dahil sa pagsuko, kundi dahil gusto niyang bigyan ng oras ang sarili, pamilya, at ang kanyang tunay na kaligayahan, ang simpleng pamumuhay. At dito natin makikita ang tunay na tagumpay ni Willie Revillame. Hindi lang ito tungkol sa pera, palabas, o palakpakan. Ang tunay na tagumpay niya ay ang kakayahang tumulong, magmahal, at manatiling totoo kahit gaano kataas ang narating. Hindi lang artista si Willie Revillame, isa siyang inspirasyon, isang paalala sa lahat ng Pilipino na ang kahirapan ay hindi katapusan. Ito ay simula lamang na sa bawat pagsubok ay may pagkakataong magtagumpay. At kung ikaw ay may pusong handang tumulong, mas marami kang matutulungan kaysa kayamanang iyong maiipon. Sa mga kabataang nangangarap, sa mga nawawalan ng pag-asa, Sa mga gustong makaahon, tingnan mo si Willie. Dahil kung kinaya niya, kaya mo rin. Kung na-inspire ka sa kwento ni Willie Revillame, i-like mo ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para sa iba pang mga kwentong nagbibigay pag-asa. Tandaan, ang kahirapan ay hindi hadlang sa tagumpay. Basta may tiyaga, may pag-asa. Maraming salamat sa panonood.